Hello guys, welcome back sa channel natin. Update tayo kay Barako one seventy-five. Yan. Pansinin nyo guys yung harap niya. Yung dinagdag natin na kwan na forma. nineties style to guys to. Yung visor niya. Yan. Lalo umastig siya tuloy yun, diba? Ang lapad oh. Malaking bagay yan guys pag umuulan. Kaya pag malamig ang panahon, eh, dagdag protection sa atin. Kwanto guys, ito galing sa kwanto sa dati kong motor na T M X one two five Alpha. Ito, papakita ko yung picture niya. Ayan guys. Ngayon, ginawa ko ng paraan kung paano ito ilagay dito. Kasi sagad tong ito nyo, windshield, tapos ito sagad. Pansamantala lang yung ginawa ko. Ito lang muna yung lock niya. Pero lagyan ko ng ano yan, ng flat bar para tumibay. Kasi ito yung ano guys, oh. Yan, ito talaga yung lock niyan. Yan, dito talaga yan, oh, yan. Ganyan siya dito. Sira niya tong handle. Kaya yan muna nilagay ko. Yan. Bali, ang lock lang naman yan, isa, dalawa, tapos sa dalawang gilid ito. Ito, lalagyan ko rin ng flat bar yan dyan. Yan. Ito yung dagdag kay Barako Kawasaki. So, ganyan pa rin yan guys. Ganyan pa rin siya na. Maputik lang dito sa amin kaya yun, dumi. Maulan. Ito yung harap niya oh. Kaya yung visor niya nandun nakatago. Tinago ko muna. Yung kabilang side niya, oh, gilid. Pinataasan ko yan. Yan. Nabili ko to guys, tong visor sa Vizcaya, sa Solano. Kasi dito sa Isabela wala nang ganito ngayon. Sa mga ibang lugar wala nang ganito. Sa Vizcaya na lang meron. Yan. Yan. Yan siya. So dito, pinutulan ko rito. Binawasan ko to. May ganyan sana yan pag ganyan siya. Kasi pag ko binawasan dito, tatama tong, tong ano niya, signal light niya. Yan. Ito, ito guys, oh. Masyadong malapit yan. Napakalapit niya. Oh. Ganyan distansya niya. Kaya pagka hinarap mo pa yan, tatama na yan. Pero ito lang guys, oh, sakto lang siya. Oh. Yan oh. Sakto. Yan. So ito guys, sa likod, pag nasa likod ka, ganyan na itsura niya. Oh. Yan, di ba? Lapad ng mukha. Lapad oh, barakong barako. Pag nasa side, ganito naman siya.
Yan. Ganyan, di ba? Astig tignan. Ito yung mga nineties na style. Yung mudguard niya, nilagay ko na last video ko, nilis ko muna kasi masyadong malapad. Ayusin ko yun guys pagka ano, may time na. So yun lang guys ang update kay Barako, kay Obama. Obama ang tawag ko sa motor na to. So pasensya muna sa mga viewers natin, medyo matagal tayo mag-upload dahil busy. So please continue to support my channel and please like, share, and click the bell para kayo ma-notify sa mga ibang videos ko pa. So salamat guys. Salamat. Boy D I Y.